Patay. Ayaw. Grabe naman ang imong water brake call. Ah. Patay call. La. La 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 la. La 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 la, wala nag-brake ba?
La la la, wala siya brake.
Agay ka, patay. Ayaw. Uy.
Ala.
Ala.
Tanawa lagi na wala jud ay brake.
Pagkontak og kuan ba kanang pagkontak og kanang kuan ba?
Karon lang gyud. Natumbahan, igo ang kotse. Wala pa'y nakakuha o wala pa'y 911. Please, thank you. Wala pa'y 911.
Grabe mga wire oh. Napay na igo kotse oh. Oh my. Dalagwa na unsang driver ani kaluoy taon. Kuryente guys oh. Live yun ni. Wala si ma'am ilahang sakyanan. Igo. Patay bay.
Ang last na ko nakita diya ganyan.
Wala na eh.
Okay, akong ipabugnaw akong pan. Brake drum.
Ang malakas na ulan sa Mindanao ay naging sanhi ng malawakang landslide at pagbaha sa iba't ibang barangay kung saan maraming motorista ang nastranded. Ayon sa Philippine Ambassador sa US, ang pansamantalang suspension ng foreign assistance ay hindi makakaapekto sa matibay na alyansa ng Pilipinas at Amerika. Nagsimula na ang proseso ng pag-imprenta ng 73 milyong balota para sa eleksyon ng 2025 na nangangailangan ng masusing pagmonitor at mahusay na koordinasyon. Mayroong 62,577 makina na gagamitin sa imprentahan, kasama ang apat na backup na makina. Isasagawa ang pagsusuri sa mga makina upang matiyak ang kanilang tamang operasyon. Mahalaga ang proseso ng pagtiyak na walang depekto ang mga balota. Bawat balota ay isasailalim sa masusing pagsusuri at testing bago ito ay deklarang pinal. May mga hakbang na itinakda upang matiyak na tama ang mga pangalan ng mga kandidato sa mga balota. Mayroong viewing area para sa media upang masubaybayan ang buong proseso ng imprentahan.
Ang kanyang mga kontribusyon sa telebisyon at pelikula ay nagdulot ng napakaraming pagkilala sa kanya. Ang kanyang husay sa pag-arte ay nananatiling alaala sa puso ng nakararami. Nagbigay ng mensahe ng pagmamahal at pagkilala ang kanyang mga kasamahan sa industriya na nagtipon para sa isang tribute. Sinasalamin nito ang positibong impluensya na iniwan niya sa kanilang buhay. Ang pagpanaw ni Gutierrez ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas magandang suporta para sa mga beteranong artista. Dapat silang bigyang pansin upang mapanatili ang kanilang mga alaala at kontribusyon sa sining. Ang pagtaas ng bilang ng teenage pregnancy ay nagdudulot ng maraming hamon sa lipunan at mga pamilya. Kailangan ng mas maraming suporta at edukasyon para sa mga kabataan. Madalas na umaasa ang mga kabataan sa maling impormasyon mula sa internet. Dapat itong maiwasan sa pamamagitan ng tamang gabay mula sa mga nakatatanda at paaralan. Mahalaga ang papel ng mga magulang sa pagbibigay ng wastong impormasyon. Kung hindi nila ito magagampanan, dapat ang mga paaralan ang maging pangunahing pinagkukunan ng kaalaman. Sa kabila ng panghaharas, matagumpay na naitaboy ng Philippine Coast Guard ang mga Chinese vessel mula sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, na nailayo sa distansyang 70 hanggang 75 nautical miles. Gumagamit ang China ng mga taktika ng pananakot at panggigipit sa mga kalapit na bansa, tulad ng Malaysia, na hindi gaanong nag-ulat sa mga insidenteng ito. Dapat itong pagtuunan ng lokal na pamahalaan. Bilang may pinakamalaking Coast Guard at Navy sa mundo, nagdudulot ang China ng takot sa mas maliliit na bansa.
Ito ay nag-udyok sa kanila na pag-isipan ang kanilang sariling seguridad.
Ang mga estudyante mula sa Notre Dame of the Dadiangas University ay aktibong nakikilahok sa mga kampanya para sa responsible at mapanuri na pagboto. Sila ay nagsusulong ng kanilang suporta sa pamamagitan ng panatawal. Dapat pangalagaan ng mga kabataan ang kanilang karapatan na bumoto sa pamamagitan ng pagtanggap ng tamang impormasyon tungkol sa mga kandidato at issue. Ito ay mahalaga para sa kanilang kinabukasan. Ang GMA ay nagtataguyod ng responsableng pagboto at laban sa misinformation, lalo na sa papalapit na midterm elections sa 2025. Dapat maging mapanuri ang mga botante sa kanilang mga pinipiling leader. Ipinakita ni Martes ang kanyang emosyonal na reaksyon sa pagpanaw ng kanyang ina at ang mga alaala ng kanilang sama-samang buhay. Magkakaroon ng public viewing para sa mga fans ng beteranang aktres upang makasama siya sa kanyang huling sandali. Ipinahayag ni Cassy Legaspi ang kanyang karanasan sa hypothyroidism na naging sanhi ng kanyang pagtaas ng timbang at ang kanyang pagsisikap na maging malusog. Ang Pilipinas ay aktibong nakikilahok sa World Economic Forum upang maging sentro ng pandaigdigang pamumuhunan at makahatak ng mas maraming dayuhang investments. Ang hakbang na ito ay inaasahang magbibigay ng mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. Sa kabilang banda, ang Department of Agriculture ay nagplano ng pagtatayo ng mga storage facilities. Ang layunin nito ay upang makatulong sa pag-stabilize ng mga presyo ng produkto, Isa itong mahalagang hakbang laban sa inflation at upang protektahan ang mga mamimili. Kasabay nito, patuloy ang mga inisyatibo ng gobyerno upang palakasin ang ugnayan sa mga bansang katulad ng Estados Unidos at Japan. Ang layunin ng mga hakbang na ito ay upang mapabuti ang regional stability at interoperability sa harap ng mga banta sa seguridad. Iminungkahi ng Director General na dagdagan ang bilang ng mga call center at dispatcher upang mapabuti ang serbisyo ng 911. Ang hakbang na ito ay magdudulot ng mas mabilis na pagtugon sa mga emerhensya na mahalaga sa kaligtasan ng publiko. Binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng semiconductor at electronics industry. Ang industriyang ito ay inaasahang makapagbibigay ng malaking kita sa bansa at magsusulong ng pag-unlad sa ating ekonomiya. Sa pamamagitan ng Department of Agriculture, naglaan ng pondo para sa pagtatayo ng cold storage facilities. Layunin nito na mapababa ang presyo ng mga prutas at gulay sa Pilipinas, isang hakbang na makikinabang ang lahat. Kamakailan, inilunsad ang isang comic book na naglalayong labanan ang maling impormasyon at bigyang linaw ang kalagayan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang proyekto ay nakatuon sa kabataan at publiko upang palawakin ang kanilang kaalaman. Binigyang diin ng Department of Education ang suporta sa proyektong naglalaman ng mga impormasyon ukol sa mga batas at arbitral awards. Ang layunin nito ay upang itaguyod ang kamalayan sa mga estudyante tungkol sa mga usaping ito. Bagaman ang proyekto ay walang pondo mula sa gobyerno, ito ay pinondohan ng mga pribadong donor na nagpapakita ng pagkakaisa ng komunidad. Isang mahalagang hakbang ito sa gitna ng mga isyu sa teritoryo na kinakaharap ng bansa. Tinalakay din ang pagtaas ng sahod ng mga guro sa ilalim ng salary standardization na umabot sa 440,000 sa kanilang taunang sahod. Isang bahagi ito ng mas malawak na programa ng Department of Education upang mapabuti ang kalagayan ng mga guro. Nais ng Department of Education na matugunan ang kakulangan ng silid-aralan sa pamamagitan ng pagtatayo ng higit sa 100,000 classrooms sa buong bansa sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr., isang ambisyosong layunin upang mapaunlad ang edukasyon. Kasama sa mga plano ng Department of Education ang pagsusulong ng Alternative Learning System na nagbibigay ng pagkakataon sa mga nais bumalik sa edukasyon at nagpapalawak ng access para sa mga mag-aaral. Isang mahalagang hakbang ito para sa inclusivity. Ang pagkakaroon ng sapat na storage facilities ay makatutulong upang maiwasan ang pagkasira ng mga produkto at pagtaas ng presyo. Ang mga proyektong ito ay nagbubukas ng mas magandang pagkakataon para sa mga magsasaka, na mahalaga sa ating agrikultura. Mahalaga rin ang food security para sa mga mamamayan, lalo na sa panahon ng krisis. Ang mga programang ito ay makakatulong sa pagtugon sa pangangailangan ng komunidad sa mga panahong mahirap. Sa pagtatapos, ang mga inisyatibong ito ay naglalayong mapabuti ang kabuhayan ng mga lokal na magsasaka. Ang mga hakbang na ito ay tiyak na maghahatid ng mas matatag na ekonomiya sa mga rural na komunidad, isang indikasyon ng pag-unlad.